Ito, mga bata ha. Pakita mo yung area dong. Oh. Yan. Oh. Yan. Hindi to siya ano, hindi to delikado sa mga bata. Para masaya ang ano natin, uh, bigyan natin sila ng challenge. Oh. Hindi naman masyadong mahirap, hindi katulad doon. Hindi talaga nakuha kasi mahirap talaga kahit kahit anong tapang pa nimo. Siguro kahit pa si Boy Tapang hindi papasok doon. Ako lang ang nakapasok doon. <laughs> Oh, mga bata. Hmm. Dito natin ilagay. Baka sabihin nyo ha, swerte ang bata. Pero kung mayroong makakita sa video natin mga abay, bata man or matanda, walang pinili. Kung sino ang unang makakita, siyempre marami naman siguro tayong mga followers dito sa amin. O, para dito lang to sa amin kasi hindi naman tayo sikat. O, <laughs> kahit nga dito sa amin, <laughs> siguro wala pang nakakilala sa atin kasi baguhan lang tayo mga abay, no. Pakita mo daw dito daw. Oh. Ayan ha, tingnan mo ha, mga bata, mga kabarangay ko. Malaking tulong na rin to mga abay, oh. Malaking tulong na rin to. Ito yung pira nga hindi nakuha sa langob. Kasi hindi nagbalik. Hindi nagbalik si Itsoy Baino. <laughs> Hindi siya nagbalik. <laughs> Natakot man siya mga abay. Huh. Baka may tao dyan. Tingin-tingin ka dong. Hmm. Ito na yung kalahati sa one K mga abay ha. Hmm. Doon sa hum, nag ano, nag-update. <laughs> Tingnan mo. <laughs> Magtingin-tingin ka ha, baka may tao. O, ayan. Totoo yan ha. O. Pag kayo, pag kamo ang nakakita nito, malaking ta, malaking tulong na to mga abay. Saan ba to? I, ilapit mo ng konti dong. <laughs> Oh, yan mga abay oh. Oh, are. Ah. Kita niyo mga abay? Naka-zoom din wala.
Wala.
Oh, ayan. Oh. Hanapin niyo mga abay ha. Mga abay ko, mga kabataan. Oh, alingaw-lingaw lang to mga abay, baka nang pasaya-pasaya lang god. <laughs> Sure ka dong? Sure ka walang tao diyan?
Wala.
Oh, tingnan niyo mga abay ha, no. Kita mo ulit dong. Oh, yan. Ito yung kalahati sa one K sa bangag mga abay, oh. Oh. Hatiin na lang natin para para wala mang nagkuha. Hmm, yan. Oh, tingnan niyo mabuti, oh. Oh, yan. Ya, mag-alis na kami. Yan. Sa unang makakita sa video natin, siya ang makakuha. Bata man o matanda, walang pinili. Puwerya lang kung ano, kanang ano ba, kanang walang paningin, kanang buta.
Bulag, bulag.
Oh, bulag pala, bulag, oh. Oh, ayan. Pag kayo nakarinig tapos hindi man kayo nakakita, <laughs> hindi nyo ito makuha. Ah, tingnan natin baka may tao. Ah, bukas balikan ko yan. Pag hindi yan nakita, kukunin ko uli yan. <laughs> Baka sabihin nyo hindi totoo ha. Totoo yan. <laughs> Hanggang diyan lang mga abay. <laughs> I-upload ko tong video nito mamaya maya.